Pagbati muna, Kagawad, sa ating mga viewers and listeners.
Magandang umaga din po, sir.
Yes po. Ayan na, Kagawad, kamustahin lang natin yung sitwasyon ngayon dyan po sa inyong barangay na Barangay Buenlag. Kamusta na yung tubig at sa mga sakahan natin, Kagawad?
Sir, sa ngayon, sir, ano, humupa din na yung baha natin, wala na. Pero yung mga palayan natin nalubog sa baha, malawak yung nasira sa aming palayan. Siguro mga 50 hectares yung nasira sa aming mga palayan.
Yes po, Kagawad. Ito po bang 50 hectares sa buong barangay na po ba yan ng Buenlag or sa sakahan nyo pa lamang, Kagawad?
Sir, sa ano, buong barangay na po ng Buenlag, sir.
Yes po. Kapag ganito ba, Kagawad, kapag ganitong tag-ulan, sinabayan pa ng mataas na tubig, talaga po bang nababaha ang Barangay Buenlag? Matagal ng panahon po ba yan?
Opo, sir, matagal ng panahon na nababaha po yung Barangay Buenlag kasi, sir, may parte po na mababa sa barangay po namin.
Ayan. Siguro, Kagawad, may katanungan din?
Sa mga sakahan po namin talagang mababa po, sir.
Oo, ayan. So talagang napakababa itong Barangay Buenlag. Dahil kapag sa kalsada din, no, Kagawad, meron din atang tubig. Sa ngayon po, may tubig pa ba sa kalsada?
Ay, wala na po, sir. Wala na.
So, nag-subside na. Ayan, Kagawad, siguro may katanungan din si Bombo Myra dito sa ating tabi.
Yes, Kagawad. Good morning po sa inyo. Hello po.
Good morning po, ma'am. Good morning.
Yes, sir. Kagawad, ito pong nabanggit nyo na matagal ng suliranin dyan po sa bahagi ng Buenlag at dyan sa bayan ng Mangaldan, ay ito po ba ay anong mas mataas, sir, yung datos nung nakaraang taon, kung ikukumpara nung mga nakaraang taon, ito po ba yung mas mataas na datos na pinsala, ano po, dulot ng pagbaha, dulot ng
Mas mataas po ngayon, ma'am. Mas mataas po ngayon, ma'am, kasi umapaw dun sa kalsada namin. Dati-dati hindi umaapaw. Ngayon, umapaw sa kalsada.
Yes, sir. Naging handa po ba kayo o napaghandaan niyo po ba ito pong pagragasa ng tubig?
Ay, hindi po namin napaghandaan, ma'am, kasi hindi namin akalain na ganito kalalim ngayon yung tubig.
Yes po. Kagawad, gaano na kataas itong naging tubig, baha, dyan sa inyong mga sakahan? Umabot na po ba ito lagpas bewang or tuhod?
Lagpas bewang po, sir, kasi hindi na makita yung mga palay namin, sir.
Yes po. So yung palay nyo, Kagawad, mga ilang buwan na yan na naitanim?
Mga 2 buwan na, sir.
Hindi pa siya umuusbong or nagkakaroon ng butil ba?
Ay, hindi pa, sir. Yung iba, ano, bagong tanim. Yung iba, 2 buwan na. Kaya yung mga maraming nasira, yung mga bagong tanim, saka mga isang buwan, yun ang mga nasira.
Yes po. Ngayon po ba,
Kinain ng kuhol.
Yung iba kinain na ng kuhol. So ngayon nga, Kagawad, nag-subside na yung tubig sa inyong sakahan. Ano na lang po yung ginagawa nyo ngayon?
Wala na, sir. Wala na kaming punla, sir, kaya pinabayaan na namin. Wala na kaming itatanim na punla.
Yes po.
Alright, Kagawad, may naisalba po ba kayo na mga iba pa po o kaya'y talagang lahat, sir, ay napinsala nitong pagbaha, sir?
Wala po kaming salba, ma'am, kasi wala kaming magagawa. Malaki kasi yung tubig.
May nabigay na rin po ba na tulong ang inyo pong munisipalidad sa inyo pong sakahan, dyan sa inyo pong barangay, sir?
Wala pa, ma'am. Wala pang binigay yung munisipal namin na tulong sa mga magsasaka. Pero sa mga barangay namin, nagbigay na kami ng relief galing sa amin, sa barangay po namin, yung calamity fund namin.
Alright, sir. Nakipag-ugnayan na rin po ba kayo sa inyo pong Department of Agriculture dyan po sa inyo pong munisipyo?
Ay, hindi pa sila umiikot, ma'am. Hindi pa kami nakapunta. Siguro sa susunod na araw, ma'am, pupunta kami sa municipal namin para sabihin namin yung problema namin dito sa, ano, sa Buenlag.
Yes, sir. Sir, sa mga ganitong pinsala, ano po yung karaniwan po ninyong ginagawa para muling makabangon, ano, dahil talagang nalugmok ito pong inyo pong mga naitanim na punla dyan po sa inyo pong sakahan, sir?
Ang kailangan namin, ma'am, mga binhi ulit para mag-umpisa ulit kami magtanim. Kasi wala na kaming maitanim na binhi kasi ubos na. Kaya hinihingi namin ulit sa municipality ng Mangaldan, bigyan kami ng binhi ulit para mayroon kaming maipunla ulit.
Kagawad, naka-insure po ba ang inyong mga palayan?
Opo, sir, naka-insure po. Yung mga iba, hindi po.
Ayan. So, lumapit na po ba tayo sa Philippine Crop Insurance Corporation?
Opo, ma'am. Ay, sir, opo, sir. Ano, sir, nung may meeting kami, nag-ano sila ng, ano, sir, fill upan namin para sa crop insurance, sa calamity.
Kapag ganito, Kagawad, lalo na napakalaking ektarya, ilan po yung maaari niyong makuha sa insurance?
Ang alam kong binibigay nila sa isang hektarya, eh, ano eh, mga 3,000 lang ata sa isang hektarya yung binibigay nila.
So, ito po bang 3,000 na ito, Kagawad, malaking tulong na sa atin?
Ay, kulang, kulang, sir, yung 3,000 kasi sa isang hektarya lang, yung tanim lang, 7,000 na yung gastusin mo din eh. Yung magtatanim lang, di pa bunot. Yung bunot din, 7,000.
Oo.
Tapos yung binhi namin, umaabot ng ano yan, tatlong kaban sa isang hektarya.
Ayan.
Mga ano yun, mga 5,000 yung binhi.
So, kulang na kulang talaga.
Kaya kulang yung 3,000 na bibigay nila sa isang hektarya.
Yes po. At Kagawad, dito dahil baka meron pang inaasahang mga pag-uulan, ano na lang po yung mga gagawin pa natin para sa ating mga sakahan, para mapakinabangan pa itong ilang mga sakahan natin?
Ang gagawin namin, sir, ano, kung may maibibigay na punla, subukan na namin ulit magpunla, saka tataniman ulit para hindi masayang yung ano na araw.
Opo. Ayan. Ayan, siguro, Kagawad, mga mensahe, panawagan at nais banggitin na mga paghingi ng tulong sa ating gobyerno, Kagawad.
Ang hinihingi po namin, mabigyan kami ng punla, binhi ulit para may tanim kami ulit sa aming mga sakahan. Kasi pag hindi namin nataniman, wala din kaming ihintay na maani. Sayang, sayang yung araw saka panahon. Yun lang, sir, ang hiningi namin, kahit punla, ay, binhi lang bigay nila.
Ayan. Maraming salamat, Kagawad, sa inyong oras at nakapanayam namin kayo patungkol sa update sa inyong sakahan. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po.
Salamat din po, sir. Salamat.